Ano, Rolex, Rolex,
Samuel? Samuel?
Hindi na. Rolex.
Aray ko. Tarantado! Samuel? Susulit! Ramkit.
Hello! Hello, what's up mga kamotmot? So, umaga tayo nagising ngayon kasi may biyahe tayo ngayon. Uh, time check muna tayo ngayon mga kamotmot. two fifteen A M tayo mga kamotmot ngayon. So, maaga ako nagising kasi uh, may biyahe ta may biyahe ako ngayon sa ano, puntang Las Piñas. So, kailangan kasing umalis ng maaga dito mga kamotmot para hindi maabutan ng truck ban. So, bago ang lahat mga kamotmot, no? Kung bago ka pa lang sa ating uh, YouTube channel, uh, papindot ng uh, subscribe button, like, at uh, papindot na rin ng bell notification para lagi kang update sa mga video natin, no?
A few moments later, two thousand years later, one eternity later.
Mga kamotmot, kain muna tayo bago tayo biyahe, no? Para may lakas. So, ito yung almusal natin ngayon bago bumiyahe. So, ngayon mga kamotmot, punta na tayo sa ating Time check muna tayo mga kamotmot, quarter to three. So, baba na tayo.
A few moments later.
So, painitin muna natin itong, itong ating kamotmot, mga one minute lang, no? Para kumandra. So, bibida ko ng mga kamotmot yung ating ating cafe racer, no? Bago tayo uh, umalis. So, yan yung ating cafe racer mga kamotmot, no?
Two hours later. Two hours later.
Hello, yo mga kamotmot, kumusta? So, nandito na tayo. So, pasensya na kayo, hindi tayo nakapagkwentuhan ng kanina.
Hindi totoo yan.
So, ngayon mga kamotmot, nandito na tayo sa Las Piñas. So, waiting na lang tayo na uh, bilangin ng checker. So, uh, antay-antay lang muna tayo mga kamotmot. So, papakita ko lang sa inyo mga kamotmot, no, yung unit na drive ko ngayon. So, ayan. Pakita lang natin. So, grabe ang dumi nito mga kamotmot na truck. Uh, kasi wala kaming unit per unit ito mga kamotmot. Kaya ganito nangyari sa truck. Ayan. Yan yung loob mga kamotmot. Ayan. Tingnan mo naman mga kamotmot. Grabe. Ayan oh. Ayan oh. Grabe <laughs> mga kalat mga kamotmot. Ayan. Grabe. So, sa anim kasi kami driver dito. So, Kung sino-sino lang nakakasampa sa mga truck. Wala kaming unit per unit, kaya tingnan mo naman yung nangyari sa truck na to. So kung kayo driver mga kamotmot, mag-drive pa ba tong ganitong truck? Ganitong sitwasyon mga kamotmot, no? Grabe. So ako kasi talagang na-drive ko lang to, no choice kasi talaga eh. Lalo na ngayon na lockdown, ano, pandemic. So no choice tayo kaya kailangan i-drive natin to. Ako kasi mga kamotmot, uh, masinop talaga ako sa ano, sa unit. Kailangan uh, gusto ko talaga sa unit uh, malinis para ano naman, pogi tingnan.
Hindi totoo yan.
Hindi katulad dito, grabe. Ayan mga kamotmot. So yun nga kamotmot, no, yung kapag buhay truck driver ka, maaga ka magising. Kapag lalo pag malayo yung malayo yung pupuntahan mo, katulad nito Las Piñas. So kailangan maaga ka magising kasi para hindi ka maabutan ng truck ban. Hey! Libre mo ako? Mamaya na lang. Sige. Red Horse! <laughs> Kaya painanti ko. Lilibre daw niya ako ng Cobra. <laughs> So, yun nga ang buhay ng... Pasensya na kayo mga kamotmot, no? Hindi tayo nakapag uh, kwentuhan ng maayos.
Ito yung aking uh, modified Cafe Racer, yung Cafe Racer ko one five two. So ilalagay ko sa sa description link yung yung uh, kung paano mag-modify ng Cafe Racer one five two. So yun na mga kamotmot, parking muna tayo. Nakakaarang tayo sa daan. Ha? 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 Yan.
The next day.
Yo, what's up? Yo, what's up mga kamotmot? So, ngayon pa ma mat- malapit na matapos yung pagbaba ng ano, ng pangarga. So, yan, kunti ka na. So, ayun mga kamotmot, kunti na lang yung pangarga namin. Makakauwi na rin. Ayan, kunti na lang.
Two hours later.